Challenge ako sa iyo. Itong 1,000, ilalagay ko dito sa loob. Pag yan, kung makuha mo yan, na hindi mo hinawakan, kailangan makuha mo yung pera na hindi mo ito nahihawakan. Pag nakuha mo yan, sa iyo na ang 1,000.
Makukuha mo ba yan? Eh, hindi nga na mahawakan.
Eh, try mo, hindi mo makaya.
Eh, hindi ko talaga makaya yan. Ayan ang anak mo. Oh.
Oh.
Bakit pa?
Ayan, si papa mo, may pa-challenge sa akin eh.
Oh.
Makuha daw 1,000 na hindi hinawakan. Eh, makuha ba yan?
Itong 1,000, pag nakuha mo yan, na hindi mo ito hinawakan, sa iyo na yung 1,000.
Parang madali yan po, ama.
Eh, di ikaw na magsagot niyan. Kaya ay, hindi ko man kaya yan.
Oh.
Oh. Hindi daw mahawakan eh. Di ikaw na.
Ano gagawin niyo pa?
Siyempre, hindi mo hawakan yan. Pag ayan oh.
Pati mo na 1,000.
Oh.
Baka ano eh.
Hindi yan, totoo yan.
Ito.
Mm.
Yan.
Kailangan hindi mo hawakan yan na makukuha mo yung 1,000. O, paano mo yun?
Madali na lang.
Oh. Itong anak,
Madali lang yan.
Madali yan, madali yan. Galing eh.
Oh, tingnan mo yung anak mo.
Galing ah.
Oh.
Madali mo lang pala yan.
Oh, sige.
Sige nga daw, Negro, subukan mo.
Oh.
Hindi daw kailangan na hawakan yan ha.
Di hawakan.
Oh.
Ano, titignan ko lang sa ilalim. Baka. Oh!
Uy!
Oh!
Diba?
Ang galing ah.
Oh! Nakuha pala 1,000, hindi na hinawakan ah.
Tingnan ko nga.
Ah. Di ko hinawakan. Inangat mo. Kinuha ko.
Naisahan mo ako dun ah.
Kita, di ko hinawakan. Inangat mo. Kinuha ko.
Tama nga naman. Hindi niya hinawakan yan eh.
Oh. Ay na to.
Nakuha at ngayon niya 1,000.
Thank you.